Paano tinalo ni Gideon at ng 300 sundalo ang libo-libong hukbo ng Midianita? Isang pangkaraniwang tao, isang hindi inaasahang leader, at 300 kalalakihan, isang laban na puno ng takot, pagdududa at pananampalataya. Paano kung ang iyong pinakamalaking laban sa buhay ay hindi nakasalalay sa iyong lakas, kundi sa kung gaano kalaki ang iyong tiwala sa Diyos? Ipinakikita sa kwento ni Gideon at ng kanyang 300 sundalo na hindi palaging ang dami ng iyong taga-suporta o ang lakas ng iyong armas ang magtatagumpay sa iyo. Sa kabila ng mga pagsubok at kalaban, sa kabila ng pagkakaroon ng napakaliit na puwersa, isang di mabilang na kababalaghan ang nangyari nang magtiwala sila sa Diyos. Tara, samahan mo kami sa isang kwento ng tapang, pananampalataya at pagpapakumbaba. Isang kwento na magtuturo sa atin kung paano magtiwala, magpakumbaba at magtagumpay sa kabila ng lahat ng pagsubok. Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa mga digmaan at tagumpay. Ito ay tungkol sa kung paano ang isang hindi inaasahang leader at ang kanyang 300 sundalo ay nagtagumpay, hindi dahil sa kanilang lakas, kundi dahil sa kanilang pagtitiwala sa Diyos. Ang kanilang kwento ay maghahatid ng inspirasyon at aral na tiyak magbibigay lakas sa atin sa ating mga laban sa buhay. Sa simula ng kwento ni Gideon, ang Israel ay nasa gitna ng isa na namang pagsubok. Muling nagkasala ang mga Israelita sa harap ng Diyos dahil sa pagsamba sa mga Diyos ng mga karatig bansa. Kaya pinayagan ng Diyos na sila'y magdusa mula sa kamay ng mga Midianita. Ang mga Midianita, isang nomadikong lahi, ay taon-taon pumupunta sa Israel sa panahon ng anihan. Kasama ng mga Midianita ang mga Amalekita at ibang mga tao mula sa silangan na parang mga balang na sumasalakay sa buong bansa, sinisira ang mga tanim at hayop. Kaya't ang mga Israelita ay naghirap at nagsimula ng magtago. Ang panahong ito ng pagpapahirap ay tumagal ng 7 taon at ang mga Israelita ay napilitang manirahan sa mga kuweba at matataas na lugar at nagdarasal ng kaligtasan. Sa gitna ng matinding kalungkutan at panghihina ng Israel, dumating ang anghel ng Diyos kay Gideon. Si Gideon ay isang batang lalaki mula sa tribo ni Manases at nang makita siya ng anghel, siya'y nagtatago at gumagawa ng trigo sa isang pisaan ng alak upang hindi makita ng mga Midianita.
Dumating ang anghel kay Gideon at nagbigay sa kanya ng isang mensahe na hindi niya inaasahan. Ang Panginoon ay sumasa iyo, magiting na mandirigma. Sa kabila ng takot, siya ay naguluhan dahil hindi niya nakikita ang kanyang sarili bilang isang magiting na mandirigma. Bilang tugon, kanyang sinabi, "Patawarin po ninyo ako, Panginoon. Ngunit kung ang Panginoon ay sumasa atin, bakit nangyari ang lahat ng ito sa amin? Nasaan ang mga kababalaghan na sinabi sa amin ng aming mga ninuno na sinasabi nila, hindi ba't inilabas kami ng Panginoon mula sa Ehipto? Ngunit ngayon, iniwan kami ng Panginoon at ibinigay kami sa kamay ng mga Midianita." Ngunit hindi nakipagtalo ang anghel kay Gideon. Sa halip, inutusan siya ng anghel, "Pumunta ka sa lakas na meron ka at iligtas ang Israel mula sa kamay ng mga Midianita. Hindi ba't ako ang nagpapadala sa iyo?" Sa kabila ng mga pagdududa at pakiramdam ng hindi pagiging sapat ni Gideon, siya ang pinili ng Diyos para sa isang mahalagang misyon. Ngunit nag-atubili pa rin si Gideon. Nagtanong siya kung paano siya, isang hindi mahalagang kasapi ng pinakamahina na angkan sa Manases, ay magiging tagapagligtas ng Israel. Si Gideon ay itinuturing na pinakamababa sa kanyang pamilya at ang kanyang pamilya ay pinakamababa sa buong tribo. Ngunit pinatibay siya ng anghel ng Diyos, "Ako ay sasa iyo at tatalunin mo ang lahat ng Midianita, walang matitira." Subalit sa kabila nito, hindi agad naniwala si Gideon. Humingi siya ng tanda upang tiyakin na siya nga ay kinausap ng Diyos. Naghanda siya ng isang handog na karne ng kambing at mga tinapay na walang libadura, at sinabi ng anghel na ilagay ito sa isang bato. Tinukso ng anghel ang handog gamit ang dulo ng kanyang tungkod at sumik ang apoy mula sa bato at tinupok ang karne at tinapay. Nang makita ito, naisip ni Gideon na nakatagpo siya ng anghel ng Diyos, ngunit pinatibay siya ng Diyos na huwag matakot at ipinangako na hindi siya mamamatay. Bilang tanda ng pasasalamat, nagtayo si Gideon ng altar para sa Panginoon at tinawag itong ang Panginoon ang Kapayapaan. Ang pagkikita nilang ito ay simula ng pagbabagong anyo ni Gideon mula sa isang takot na kabataan tungo sa isang matapang na leader. Ngunit ang paglalakbay ni Gideon ay hindi naging madali. Sa gabing iyon, iniutos ng Diyos kay Gideon na gibain ang altar ni Baal sa bahay ng kanyang ama at putulin ang Ashera na poste. Si Baal at Ashera kasi ay mga Diyos na sinasamba ng mga Kanaanita at ang kanilang pagsamba ay laganap sa Israel sa mga panahong iyon.
Ginawa ni Gideon ang iniutos ng Diyos. Ngunit dahil sa takot sa kanyang pamilya at mga tao sa bayan, pinili niyang gawin ito sa gabi, imbes na umaga. Pagkatapos ng isang gabi ng lihim na pagsuway, nagulat ang mga tao nang matuklasan nila ang ginawa ni Gideon. Galit na galit sila at ipinag-utos na parusahan siya ng kamatayan dahil sa paglabag sa altar ni Baal. Ngunit nakialam ang ama ni Gideon at sinabi sa mga tao, "Kung si Baal ay isang Diyos, bakit hindi siya ang magdepensa sa sarili niya?" Dahil dito, si Gideon ay tinawag na Jerub-Baal. Dahil sa kanyang tagumpay laban sa idolatriya, nagsimulang magpakita si Gideon bilang isang pinuno. Ngunit ang tunay na pagsubok ay nagsimula na. Muling sinalakay ng mga Midianita at kanilang mga kaalyado ang Israel. Puno ng kapangyarihan mula sa Espiritu ng Diyos, tinawag ni Gideon ang mga kalalakihan ng Israel sa pamamagitan ng isang tambol. Nagpadala siya ng mga mensahero sa iba't ibang tribo, kabilang ang Manase, Aser, Zebulun at Neftali. Sa kanyang tawag, nakalap niya ang isang hukbo ng 32,000 mandirigma. Ngunit palaging may plano ang Diyos. Ipinag-utos sa kanya ng Diyos na sabihin sa mga kalalakihan na ang labis na bilang ng mga sundalo ay hindi maganda. Kung magwawagi sila ng may ganitong dami, baka akalain ng mga tao na sila mismo ang nagligtas sa Israel sa pamamagitan ng kanilang lakas. Kaya't ipinag-utos ng Diyos kay Gideon na payagan ang mga takot na umalis. Umalis ang 22,000, kaya't naiwan si Gideon na may 10,000 sundalo na lamang. Subalit iniutos muli ng Diyos kay Gideon na dalhin ang mga kalalakihan sa tabi ng tubig para sa isang huling pagsubok. Ang mga uminom ng tubig gamit ang kanilang dila tulad ng mga aso, yaon ang mga ipapadala ko sa iyo. At ang lahat ng mga yumuko sa kanilang mga tuhod upang uminom ay aalisin. Muling nagkaroon ng lakas ng loob si Gideon nang magbigay ang Diyos ng isang huling paalala. Sinabihan siya ng Diyos na lumusob sa kampo ng mga Midianita sa gabi at pakinggan kung ano ang kanilang sinasabi. Kasama ang kanyang katulong na si Pura, pinuntahan nila ang gilid ng kampo. Dito narinig nila ang isang Midianita na nagsasalaysay ng isang panaginip sa kanyang kasama. Sa panaginip, isang piraso ng tinapay na barley ang gumulong at tumama sa isang tolda na ikinasira nito. Sinabi ng isa pang Midianita, walang iba itong panaginip kundi ang espada ni Gideon, anak ni Joash, ang Israelita. Ibinigay ng Diyos ang Midian at buong kampo sa kanyang mga kamay. Narinig ni Gideon ang mga salitang iyon, kaya't siya'y nagpatirapa at sumamba sa Diyos. Muling bumalik sa kampo ng mga Israelita si Gideon, puno ng lakas ng loob. Hinati niya ang 300 mandirigma sa tatlong grupo at bawat isa ay binigyan ng trumpeta.
at isang sisidlang walang laman, kundi may nakatagong ilaw sa loob. Sa ilalim ng dilim ng gabi, sabay-sabay nilang pinaandar ang kanilang mga trumpeta, binasag ang kanilang mga sisidlan, at itinaas ang mga ilaw na parang mga sulo, sabay sigaw ng, "Sa Diyos at kay Gideon ang tabak." Ang tunog ng trumpeta at ang liwanag ng mga sulo ay nagdulot ng kalituhan at takot sa mga Midianita. Inisip nilang sila'y inaatake ng isang napakalaking hukbo, kaya't nagpatayan sila sa pagitan nila at nagsitakas. Tumindig ang 300 kawal ni Gideon at pinayagan ng Diyos na wasakin sila sa sarili nilang kalituhan. Habang tumatakas ang mga kalaban, pinagsunod-sunod ng mga Israelita ang mga natirang lider ng Midian at nahuli ang mga ito, pati na rin ang kanilang mga pinuno. Dahil dito, nakamtan ng Israel ang kalayaan mula sa pagsasamantala ng mga Midianita at nagkaroon ng kapayapaan sa buong lupain sa loob ng 40 years sa panahon ng pamumuno ni Gideon. Ngunit hindi natapos ang kwento ni Gideon sa ganap na tagumpay. Pagkatapos ng kanilang tagumpay, ninais ng mga Israelita na gawing hari si Gideon, pero tumanggi siya, sabay sabing, "Ang Panginoon ang maghahari sa inyo." Ngunit kahit na tinanggihan niyang maging hari, gumawa siya ng isang pagkakamali na nagdulot ng matinding epekto sa kanyang pamilya at bayan. Humingi siya sa mga tao ng mga gintong nakuha mula sa mga nasamsam nilang kayamanan sa digmaan at gamit ito, gumawa siya ng ephod at inilagay ito sa kanyang bayan sa Ofra. At ang buong Israel ay nagpatirapa doon at naging isang insidente ng kasalanan kay Gideon at sa kanyang sambahayan. Naging sanhi ito ng pagkatalo ng kanyang pamilya at ang buong Israel dahil iniwasan nilang maglingkod sa Diyos at tinangkilik ang idolong ito. Si Gideon ay may 70 anak mula sa iba't ibang asawa at matapos ang kanyang kamatayan, isang anak niyang si Abimelech ang naghangad maging hari. Kaya nagkaroon ng mas maraming karahasan at kaguluhan sa Israel. Bagamat naging tapat na lingkod si Gideon sa Diyos, ang kanyang kwento ay nagsisilbing paalala ng mga panganib ng kayabangan, idolo, at ang ugali ng tao na madaling lumihis sa landas. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naranasan ng Israel ang kapayapaan at katahimikan sa loob ng 40 years. Ngunit ipinakita ng kwento ni Gideon ang mga hamon ng pamumuno at ang mga pagsubok na maaaring sumunod pagkatapos ng malalaking tagumpay. Sa kanyang panahon bilang isang hukom, tinamasa ng mga Israelita ang bihirang kapayapaan at kasiguraduhan. Hindi na sila tinakot ng mga Midianita, kaya't muli nilang napagtulungan ang kanilang mga lupain, naitaboy ang takot at muling nakapagbuo ng mga tahanan.
Sa loob ng 40 years, pinangunahan ni Gideon ang mga tao ng may pagpapakumbaba at pananampalataya, palaging itinuring na ang tagumpay ay kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng kanilang lakas. Matapos ang makulay at punong-puno ng hamon na laban, natutunan ni Gideon at ng kanyang mga sundalo ang isang mahalagang aral na walang halaga ang lakas ng tao kapag ang Diyos ang tumutok at gumabay sa bawat laban. Ang kanilang tagumpay laban sa isang napakabigat na kalaban ay hindi nangyari dahil sa kanilang mga sandata o bilang ng mga sundalo, kundi dahil sa kanilang pananampalataya at pagsunod sa plano ng Diyos. Ang kwento ni Gideon at ng kanyang 300 sundalo ay nagsisilbing paalala sa atin na sa bawat pagsubok, kung tayo ay magtitiwala at magpapakumbaba, magagawa nating mapagtagumpayan ang lahat ng bagay. Ang Diyos ay may plano sa ating buhay, at kung tayo ay susunod sa Kanya, magiging tagumpay ang ating bawat hakbang, anuman ang ating kalagayan o kakayahan. Kaya naman tulad ni Gideon, ating tanungin ang ating mga sarili, sa bawat laban, kaya ba nating magtiwala sa Diyos, hindi lamang sa ating lakas, kundi sa Kanyang plano para sa ating buhay?